Ano yan?
Ito daw. So ilang buwan na to, Pogi? Nabalian daw po sa... Saan to ba? Sa basketball?
Hindi niya magawa yung alin.
Pag isusulat daw, masakit.
Ganun gaganon niya. Hindi ganun. Ah, ito yung damba.
Nagagalaw niya naman pero may masakit, no?
Parang namamaga ah.
Ayun, o, tamo. Ayun, umiiray.
Parang namamaga. Ito.
Lumuwa yung buto, boy.
Ay, oo.
Nakaluwa dito. Kita mo, may ganyan ka nga.
Makangat.
Ano, kita mo? Ayan, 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 nakaluwa. Oh. Ano?
Hindi siya visible sa cellphone pero ito.
Ito yung normal, ito. Maga, ayan, maga.
Ay, nakaangat.
Angat nga.
Bumabalik.
Ito ko. Naghahanap daw po siya ng jowa. Yo! Yeah! <laughs> Ah, sir, pabilis lang to. Pag may ganito kayo, kahit ano na lang, idalaw niyo lang dito saglit.
Makiihi ka lang.
Makiihi ka lang, tas ano. Kaya, madulas yung kamay ng bata.
Tissue.
Ah, teka lang, ah, teka lang. Pumasok na yung ugat.
Sino hilutin?
Ito. Ugat lang pala to eh. Pumasok na yung ugat. Kung ugat lang.
Ah, mamaya pa. Wait lang ah.
Ah, tatakpan mo.
Oh. Pumilipit sa loob eh, oh. Ayun na, pumasok na. Ah, loko mo ko ah.
Tinatawanan ka lang.
Naghahanap po ng jowa yan sa school. Kwento na kwento dito, ang crush niya daw si ano. Ano pangalan? Ah! <laughs> Yan, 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 yan. Hit mo nga lang pagkatubin. Tapos na pogi ah. Hit ng pagkatubi oh. Palabas, palabas.
Ay, hindi ko makita.
Ayun na, pumasok na. Hit yan din.
Ano lang ba yun?
Oy, 3 buwan na, 3 linggo na to kaya tumigas na, ha? Naglaman na. Ano, naglaman na? Daan mo na kabin. Wala na, naglaman na. Yes. Tumigas sa loob. Ah, nakalay na sa loob. Hindi na lang siya tumunog. Teka, may magapaw. Pag may ganito kayo, ano lang. Dalhin nyo agad kasi pag ito 3 weeks na, kulang-kulang isang buwan. Matigas nang ibalik eh. Tigas. Kumuha pa muna, be.
Tissue.
Pwede.
Pogi, tingin mo. Sakit. Nawala na. Hindi na masyado, no?
Hindi na medyo.
Naka-align na. Ang problema, yung laman. Teka lang, babasagin natin. Uy, pag may ganito kayo, madali talaga to. Madali tong ibalik. Huwag nyo lang patagalin. Tutok mo. Pag hot ka, ganyan, no?
Hey.
Nagpapawis. Hot ko, no? Init. Naglaman. Bumilog sa loob yung, ano, puto.
Nilaro ko pa ng basketball yan eh.
Proud ka pa, ha? Loko-loko ka, ha? <laughs> Ano, sa mga classmate nito, marami siyang kinikwento.
Katangan.
Ano pangalan? Girly?
Girl.
Ah, ano pangalan sinabi mo kanina?
Girl.
Naman kang sinasabi.
May sinabi ka.
Wala kang sinabi.
Julie. Julie ba yan? May sinabi to kanina, crush niya daw.
Baka Ronnie.
Ah, Ronnie, ha?
<laughs> Hindi ah.
Ah. Ang pogi. Pumasok ulit. Ay, ano daw po, hindi niya na maisulat to. Hindi mo na maisulat.
Masakit ko eh.
Naka-align na, boy.
Nasaan siya? Taga saan siya? Baka nakamotor siya.
Ay, tigasan ka.
Ang ba't binagbag?
Malapit lang ata yun dito.
Nakamotor ka?
Angat. Malayo ba yun dito, bay?
Malapit lang.
May kasama, kasama mo? Ah, kasama pala.
Tingnan nyo, isang pihit lang to kung tutuusin, pero dahil naglaman, ayun, babasagin pa yung loob bago maibalik. Oh, tamo, hirap tuloy siya. Pahingahan muna natin 5 minutes, tapos mamaya pasulatin natin, tingnan natin kung masasaktan pa. Diyan muna kayo, ha. Ulit, sa ganito, ha, no advance payment to, ang bayad pa rin pagkatapos mahilot. Hindi na kailangan ng booking. God bless po sa lahat. Kaya, since walang booking, idaan nyo lang. Pag may ganito kayo, pag mga na-finger, sobrang bilis lang nito ibalik. Huwag nyo lang patagalin kasi masakit.
Sobra.
O, paano? Cut muna ha, cut.
Hmm.
Pangalan ng crush mo yan? Ah.
Hindi, ako yan.
Ang ganda ng pangalan mo, ha? Cradle, totoo.
Cradle po.
Ang ganda ng pangalan mo, ha?
Cradle Estredo.
Eh, pangalan ng crush mo, yung pangalan ng crush mo. Eh. Siya.
Naman, tangkad niyan.
Sayang.
Ronald?
Ba?
Mamaya magka-crush na sa Joshua talaga, sayang to.
Rosel.
Ronald!
Ronald.
Ronald!
Ronald?
Ronald Rosela yan.
Ano pangalan? Yung pangalan ng crush mo, pakita mo.
<laughs> Rosela.
Patay tayo dyan.
Pakita mo. Rosella? Yung pangalan ng crush mo, huwag mo ilagay yung apelyido, loko-loko ka. <laughs> Pangalan lang. Mamaya si Chile.
Oh, ngayon alam mo na, Rosela, kung nanonood ka man.
Pogi, pag idiin mo yung sulat mo, talagang ganun mo, idiin mo.
Ah.
Para malaman mo kung may masakit pa.
Wala na eh.
Wala.
Wala na? Lo, saan napunta?
Oy, sa mga gantong case ha, may laman pa yan sa loob, babasagin pa namin yan the next day. Pero kung gusto nyo na mas mabilis, tas less sakit, isang pitik lang, pag na-finger, huwag nyo na paabutin ng isang linggo. Maximum tayo ng 1 week lang, madali pa yung ibalik.
Tatanungin ko lang po kung direct po sa account ko.
Pero mga more than 1 week, medyo yun, maglalaman yan, mabilis lang yan. Ito 2 weeks to eh.
25 po.
3.
Wala na, Pogi. Ganun mo nga.
Opo. Sige po, iano ko po sa inyo yung details.
Wala.
Iti-text ko po dito. Salamat po, sir.
Wala na nga, Bert.
Wala na.
Ay, pag may ganyan kayong case, basic lang yan, huwag nyo nang patagalin. Pwede niyong idaan dito. Pwede naman pitikin kahit walang booking. So, paano? Ano pangalan ng crush mo? Ha? Yan, ano pangalan ng crush mo?
Rosela. Uy, Rosela S.
Pero pakita mo na. Classmate yan? Ha? Kwento na kwento sa ito, Rosela. Baka ginawa mo lang yan, sasakalin kita. <laughs> Pangalan ata ng mama mo yan eh.
Hindi ah.
O, sige, so paano? Diyan na po kayo. Tingin po ito. Pogi, no? Pogi. Naghahanap daw ng ano, ng jowa sa school.
Hindi ah.
So God bless po. Kita-kita tayo.